Magandang hapon sa inyo mga ka-hometown. Nandito ako ngayon sa gitna ng palayan at tinitingnan ko kung pwede nang anihin itong palay. Kasama ko si Lawrence, ayan o, saka si Jewel, ayan. At yan na nga mga ka-hometown. So malapit na siyang anihin. Siguro mga next week pwede na itong anihin. Medyo kailangan pang pahinog-hinugin ng kaunti bago anihin. Ang problema nga lang mga ka-hometown dahil sa pagmahal ng gas simula nung maggera sa Ukraine, nahihirapan ngayon yung mga farmers. Kasama na din mga ka-hometown yung pagtaas ng presyo ng mga fertilizer. Epekto din yan ng paggera sa Ukraine nung inatake ng Russia. Kaya nahihirapan ngayon mga ka-hometown yung mga farmers na mabawi yung kapital sa pagsasaka. Maliban pa dyan mga ka-hometown, kontrolado dito sa Bicol yung presyo ng bigas ng mga negosyante. At kontrolado rin nila yung presyo ng palay. Kaya nararamdaman mga ka-hometown ni Juan de la Cruz dito sa Pilipinas yung kahirapan gawa ng mga pangyayari na yan sa buong mundo. At dito sa lugar na to mga ka-hometown, walang irrigation kaya kinakailangan mo talagang bumili ng gas o yung krudo para patubigan itong mga palay na ito. Bawat palayan dito mga ka-hometown may mga bomba yan, yung mga nakapasok sa ilalim ng lupa at sumisipsip ng tubig para sa patubig. Mura lang mga ka-hometown yung bintahan ng palay dito pero napakamahal ng bigas dito sa Bicol. Isa pang nakaapekto dito sa napakataas na presyo ng bigas ay yung mataas na inflation rate dito sa ating bansa. At hindi na yan mapipigilan mga ka-hometown, talagang sa paglipas ng panahon, tuloy-tuloy na tumataas yung presyo ng mga bilihin. Kasi mga ka-hometown, yung mga lupain, syempre paliit ng paliit, gawa ng pinagtatayuan na ng mga building. Tapos mga ka-hometown, palaki naman ng palaki yung bilang ng populasyon o bilang ng consumer. Umaasa lang ako na sana may mga opisyal pa ng ating pamahalaan na mabibigyan ng pansin talaga yung programa para sa mga magsasaka. Dahil nga mga ka-hometown, pahapon na kami ay uuwi na. Kaya pila-pila na kami dito sa Pilapil. Kasi yan yung daan pa uwi. At habang naglalakad nga kami pa uwi, nakakita ako ng mga pato at binalak ko siyang hulihin para pang ulam. Kaso mga ka-hometown, pumalpak, hindi ko mahuli yung mga pato. At saka hindi naman nga pala yan sa amin. Nagbibiro nga lang ako na huhulihin ko. At hanggang dito na lang mga ka-hometown ang aking vlog para sa araw na ito. Salamat sa inyong pagsubaybay at mabuhay kayong lahat. Bye-bye!